Kids Stories PH.
Ang Arko ni Noah. Dumami ang tao sa mundo, ngunit sila ay labis na nagkasala na ikinalungkot ng Diyos ang paglikha sa kanila. Nagpasya siyang magpadala ng baha upang lipulin ang lahat ng tao sa mundo. May isang lalaking pangalan ay Noe na naiiba sa lahat. Mahal ni Noe ang Diyos at sumusunod siya sa kanya. Pinili ng Diyos na iligtas si Noe at ang kanyang pamilya mula sa baha. Binigyan ng Diyos ng babala si Noe tungkol sa baha. Sinabihan niya ito na gumawa ng napakalaking bangka na may mababang bubong, tatlong palapag, isang bintana at isang pintuan. Sumunod si Noe at ginawa niya ito. Sinabi ng Diyos kay Noe na kumuha ng tigdadalawang uri ng hayop, isang lalaki, isang babae. Pagkatapos nito, si Noe, ang kanyang pamilya at ang mga hayop ay pumasok sa bangka. Isinara ng Diyos ang pintuan nito. Umulan ng 40 araw at 40 gabi. Bumuhos ang tubig mula sa langit at tumaas ang tubig mula sa mga dagat at lawa. Kahit ang pinakamataas na bundok ay napasailalim sa mataas na baha. Samantala, si Noe, ang kanyang pamilya at ang lahat ng mga hayop ay ligtas sa loob ng bangka at palutang-lutang sa tubig baha. Hindi kinalimutan ng Diyos si Noe kahit na isang sandali. Nagpadala ang Diyos ng malakas na hangin. Bumaba ang tubig, huminto ang bangka sa bundok Ararat. Nagpakawala si Noe ng isang kalapati. Nang ito'y hindi na bumalik, alam ni Noe na ito ay ligtas na. Nang matuyo na ang lupa, sinabi ng Diyos na sila ay lumabas na. Naglagay ang Diyos ng bahaghari sa kalangitan bilang isang pangako na hindi na niya muling pababain ang buong mundo.
Ang kwento ni Noah at ang arko ay nagdadala ng ilang mahalagang aral. Una, pagsunod sa Diyos. Ipinapakita nito ang halaga ng pagsunod sa mga utos ng Diyos kahit na hindi ito naiintindihan ng iba. Pangalawa, pananampalataya. Ang kwento ay nagtatampok sa kahalagahan ng pananampalataya sa kabila ng mga pagsubok at hamon.
Pangatlo, pagpapahalaga sa kalikasan. Ang pagsalba ni Noah ng mga hayop ay nagtuturo ng responsibilidad natin sa kalikasan at iba pang nilalang. Pang-apat, pag-asa at pagsisimula muli. Ang arko ay simbolo ng bagong simula na nagpapakita na sa kabila ng mga sakuna, may pagkakataon para sa pagbabago at pag-asa. Sa kabuuan, ang kwento ay nagtuturo ng pagsunod, pananampalataya at responsibilidad sa ating kapaligiran.
Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang mag-subscribe upang ma-notify kayo sa susunod pa nating mga kwento.